Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating noon ang ilang pariseyo. Sinabi nila kay Jesus, Umalis ka rito sapagkat ibit kang ipapatay ni Herodes. At sumagot siya, Sabihin ninyo sa alamid na iyon na nagpapalaya sa ko ngayon ng mga demonyo at nagpapagaling bukas ay gayon din sa ikatlong araw tatapusin ko ang aking gawain. Ngunit dapat akong magpatuloy sa aking lakad ngayon bukas at sa makalawa sapagkat hindi dapat mamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propeta. Jerusalem Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga sinugo ko sa iyo. Makailan kong sinikap na kukupin ng iyong mga mamamayan gaya ng paglukob ng isang inahin sa kaniyang mga sisyo. Ngunit ayaw mo, kaya't lubos kong pababayaan. Sinasabi ko sa iyo, hindi mo na ako makikita hanggang sa dumating ang oras na sabihin mo, pagpalainawa ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.